Hello everyone! Good morning! It's me again, your Mommy Jho, and welcome to my YouTube channel. Ang bilis ng panahon. Thursday na pala ulit ngayon. Grabe, no? Nagulat ako kasi may notice na dumating sa akin. Nung tignan ko yung date, Thursday na pala ulit ngayon. Bilis talaga ng panahon. Ayun guys, and hindi masyadong magandang pakiramdam ko today kasi ang sakit talaga nung eto ko, oh, itong part. Hindi ko siya masyadong magalaw. As in, yung saya-saya ko kahapon <laughs> sa palaro namin, nung kinagabihan, halos gusto kong umiyak. Na may work si Asis. May work si Asis. Sabi kasi kahapon. Yan. Ayan, so may work si Papa Asis. Aalis na siya. Kasi sabi kahapon, bukas daw ulit yung work. Eh, kaso, kahapon kasi, maghapon halos walang kuryente dito sa amin. Gawa nung sa lakas ng ulan, yan. And hindi sila nakapag, ano. So, ngayon pala, ngayon, Asis, you will go? Yun. So, may work si Asis. Kahit na masakit ang kamay ko, no choice. Ako yung magluluto, ganyan. Ay, kailangan nang magsimula. Kape tayo, guys. Actually, kakape kami. Iniwan ko si Babu doon.
What?
Paano kaya yan? Ang sakit pa man din ng kamay ko. Hindi ko talaga siya magalaw. As in,
तित्ता त कफी आज चिनी त हाल त।
Give me other pirha.
तित्ता यहाँ खर्द? तित्ता खर्द?
Ayan, kape tayo. Morning coffee. Ayan. Coffee. Minsan, ang dumi pa ng bahay namin, hindi pa nakakapaglinis.
The milk, you know, boil too much, huh? Too much. Make like this, like this, like this.
Boil?
Too much boil.
Why?
So that the milk cannot like this.
Okay. And meron kami ditong tinapay, sliced bread. Filipino style, sliced bread. Tapos sawsaw, sawsaw sa kape. Yan.
Oh, sorry,
So, kailangan kong magluto, hugas pinggan, linis bahay, alaga kay Babu. Sakit ng kamay ko. <laughs> Kape tayo, guys. Ayan, kape tayo. Clean up, put your things away. Very good. Oh, clean up. Oh, clean up, clean up na. Oh, clean up, clean up, ah. Clean up, clean up. Everybody just clean up. Oh, come on. Come on, clean up, clean up na. Put all your things here in your basket. Put all your toys in the basket na. Come on. So that Mommy can clean na the room. Actually, guys, katatapos ko lang magluto ng food namin. Ayan. So, nag-adobo ako ng chicken and lentil soup. So, yun yung niluto ko. Kaya, tingnan nyo yung tsura ko. Medyo pawis-pawis pa. So, ayan. Next naman ay maglilinis tayo ng bahay. Ayan. O, come on, anak ko. Clean up, clean up na. Clean up, clean up. Oh, good boy. Put all in the basket. Ayan. Tinutulungan niya ako kanina. Ngayon, ayan na, naglalaro na. Ganyan siya. Gustong-gusto niya na nilalaro yung blanket. Hindi ko alam kung bakit. Oh, clean up, clean up, anak ko. Clean up, clean up na. Clean up, clean up. Everybody just clean. Babu, what are you doing, anak ko? Ha? You're playing? After a nap? You will scatter again all your toys. Ha? Halos katatapos lang ang malakas na ulan dito sa amin. And yun nga guys, gumawa ako ng fruit salad. Ayan. Hindi ko na tinake ng video kasi ang lakas ng ulan talaga kanina habang nagluluto ako. And nandun na siya sa fridge. Ipapalamigin ko muna at least 1.5 hour to 2 hours siguro bago natin ipapatikim kay Ama. So, ayan yung maglola. Nakaupo sila sa harap ng bahay. Kasi itong isang batang maliit, bagot na bagot na siya sa loob ng kwarto.
Ganyan siya. Why you scream? Be careful, you will bump again. Ha? Anong oras na ba? 1:45. So, maya-maya, kukunin natin ang ating fruit salad at ipapatikim natin kay Ama. Ayan, medyo umaraw-araw na. Kung nakikita nyo, guys, medyo umaraw-araw na siya. Ayan. Grabe talaga ang ulan kanina eh. Sobrang lakas. Na, muntikan nang maano yung slipper ni Babu na andun na yung slipper niya. Muntikan nang ano. Muntikan nang maianod. Kanina. Shh, ayan, umaraw-araw na. So, ayan guys, check natin ang ating fruit salad. Ayan, medyo malamig na siya. Ito siya, oh. Ito yung ginawa kong fruit salad. Ayan. So, ang nilagay ko lang dito is mayo, cheese, at saka condense. Bali yung condense, guys, <laughs> homemade lang yon. Bali, nagpakulo ako ng ano. Bali, nagpakulo lang ako ng fresh milk. Tapos nung nag-boil na siya, nilagyan ko siya ng sugar at saka 1 teaspoon of baking powder. Tapos low heat, binoil ko lang siya hanggang sa naging thick na yung texture ng ating milk. Ayan, yung ginawa kong condensed milk. So, so far okay naman. Hindi siya masyadong matamis kasi ayaw nila ng matamis dito sa bahay. At kahit yung pizza ko kahapon, guys, kung pansin nyo, konti lang yung nilagay kong cheese kasi dito sa bahay hindi sila mahilig kumain ng cheese. Lalo na si Asis, ayaw niya ng cheese, ayaw niya ng milk, ganyan. Si Ama din ayaw niya ng cheese kasi pinatikman ko siya ng cheese nung nakaraan. Yung kinakain namin ni Babu, ayaw niya. So, nung kaya yung pizza ko kahapon, konti lang talaga yung cheese na nilagay ko. Kasi hindi nila bet kumain ng cheese dito sa bahay. And itong fruit salad ko, konti lang din yung cheese na nilagay ko. Cubes yung pagkagawa ko sa cheese. Ayan. And ipapatikim ko na kay Ama. So, try kong ipatikim kay Ama yung ating fruit salad kung gusto niya. So, ayan guys. Ayan, kumakain na kami ni Babu. So far, okay naman ang aking fruit salad. Hindi siya masyadong matamis. And wait natin si Ama kung ano yung reaction niya. Kasi pumunta daw siya ng store, sabi niya. Dapat ibibigay ko na kanina, tapos sabi niya mamaya daw at pumunta muna siya ng store. May bibilhin yata. So, ayan guys, kain tayo. Si Babu gusto niya, lalo yung pasta. Gusto niya. Ibigay na natin kay Ama. And try natin kung ano ang kanyang reaction. Yo fruit salad. <laughs> Yeah. Ang aking taster si Ama. Ayan.
What, Ama? Mito cha! Si Ama talaga always mito cha. <laughs> Pasta, what is pineapple? Ananas. <laughs> Kalimutan ko yung names ng mga ano. Dude. Cheese. <laughs> Approve, Ama? Approve. Ah, masarap daw. Ayan guys, nakakatuwa lang si Ama kasi every time na may papatikim ako sa kanya, lahat masarap. <laughs> Yung binabagay ko sa kanya na pagkain madalas, ano, yan nga. First time nila kumain ng fruit salad, ganyan. Yung mga food na hindi nila kinakain, ayan, gusto kong ipatikim sa kanila. And nasasarapan naman siya kahit papaano. Yan. <laughs> Nakakatuwa lang kasi lahat talaga masarap kay Ama. Parang ako din minsan pag nakain, lahat sa akin masarap. Mahilig, mahilig talaga ako kumain. And yun nga, ma-share ko lang sa inyo guys kasi, say hi anak ko. Kasi dati, nung unang dating ko dito, hindi ba sila nagti-tea or hindi sila umiinom ng coffee, hindi rin sila kumakain ng bread, ganyan. Pero nung umuwi ako dito, parang bumili ako ng tea, ganyan. Kasi di ba tayo kasi sanay tayo na nagti-tea or sanay tayo na nagko-coffee sa umaga, ganyan. Hanggang sa nasanay na nasanay, nagagaya na rin sila sa minsan sa style ko guys na nagkakape ako sa umaga, kakape din sila. Yan. Tapos nagti-tea din sila sa may bandang hapon. Kaya minsan talaga binibiro sila ni Asis na sabi nila, aba, natututo na daw sila na mag-inom-inom ng mga ganyan. Kasi dati talaga guys, hindi talaga. At saka dati hindi rin sila mahilig sa mga magkakain, magkakain. Halimbawa, kakain lang sila ng 9 o'clock, 10 o'clock, ganyan, brunch nila. Hanggang hapon yun, hindi na sila kakain kahit na ano. Sabi ko nga, hindi kaya sila nagugutom. Eh, syempre, ako nung umuwi ako dito, sanay tayo sa may mga kutkuten, yung mga maliliit na kutkuten, ganyan. Pati na tinapay, pakape-kape sa hapon. Meron kasi tayo yung tinatawag na merienda. Sa kanila kasi wala. Lalo dito sa bahay, wala sa kanila yung ganyan. Parang yung pinakamerienda lang nila minsan, chatpat, panipuri, ganyan lang yung pinakamerienda nila minsan. Hindi kagaya sa atin na nagluluto tayo ng merienda, ganun ba? Ayan, pero So far naman, guys, natututo naman sila. Kaya kapag ganyan na nagluluto ako, ayan, kahit papaano, masaya ako kasi na-appreciate nila yung niluluto ko na binibigay sa kanila. So yan, nakakatuwa lang. Ayan, sabi ni Ama, masarap daw ang aking fruit salad. <laughs> Next time naman, magluluto naman ako ng maja blanca. Maghahanap lang ako ng ingredients kasi meron na akong corn. Eh, meron din akong corn flour dyan. So, kailangan ko lang ng milk. Kailangan ko ng milk. Siguro kailangan ko ng 1 liter na milk. Kasi gagawa ulit ako ng condense, homemade condense, tapos fresh milk, ayan, water. Ayan. So, yun lang yung aking vlog for today, guys. Walang masyadong ganap. Kagaya ng napanood nyo, yun lang yung nangyari sa amin ngayong buong araw. Pero, thank you, thank you sa panunood nyo. Ayan, lalo yung mga nag-ubos ng kanilang mga oras para matapos ang ating video for today. So, see you again in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.